Hello mga katambayers, welcome back to my channel. Sa video ito mga katambayers, magluluto ako ng pang-ulam. Pero bago ko simulan ang lahat mga katambayers, intro muna tayo. At sisimulan ko na ngayon mga katambayers na hiwain ng patatas ng maliliit. Katulad na nasa video mga katambayers. At makikita nyo mga katambayers, binababad ko sa tubig ang patatas para hindi siya mabilis mangitim mga tambayers. Yan ang isang technique sa paghihiwa ng patatas mga tambayers. Next naman natin hihiwain ng carrots mga tambayers. Katulad din ng patatas, maliliit din ang hiwa mga tambayers. Sunod naman natin babalatan mga tambayers ang onion. Maliliit din ang hiwa niyan mga tambayers, katulad din ng patatas at carrots. Next naman natin ang garlic mga tambayers. Pitpitin lang natin mga tambayers, tapos hiwa-hiwain natin ang maliliit o pino mga tambayers, katulad na nasa video. At ngayon naman mga tambayers, ilalagay na natin ang Argentina giniling sa malaking bowl natin mga tambayers. At ilalagay natin ang patatas, carrots, garlic, onion, black pepper, at oyster sauce mga tambayers. At hahalu-haluin natin yan hanggang mag-combine ang ating mga ingredients. At pag natapos na tayo mag-mix mga tambayers, pwede na natin itong ibalot sa lumpia wrapper mga tambayers. Sa pagbabalot mga tambayers, nakadepende sa inyo kung malaki o maliit ang gagawin niyo mga tambayers. At natapos ko nang balutin lahat ng lumpia mga tambayers. Ngayon naman maglalagay ako ng mantika sa kawali mga tambayers. Hintayin ko lang kumulo yung mantika mga tambayers bago ko ilagay yung lumpia. At yan, kumukulo na mga tambayers yung mantika. Dadrop ko na yung lumpia isa-isa mga tambayers. Ingat lang mga tambayers dahil mainit ang mantika.
Pinas forward ko na yan mga katambayers para mas mabilis. Parang katulad ng jowa nyo, mabilis nawala, mabilis naglaho. Charot! Sa part na yan mga katambayers, balibaliktarin nyo lang mga katambayers para hindi masunog yung lumpia. Parang katulad ng jowa nyo, binaligtad-baligtad kayo pero iniwan din kayo. Charot! At yan mga katambayers, pwede na natin hanguin yan mga katambayers. Luto na yan. Okay mga katambayers, tapos na tayo sa pagluluto mga katambayers. Pwede nang tikman. Parang katulad ng jowa mo, tinikman ka lang pero iniwan ka. Charot! Sakto ang lasa mga katambayers, kaya subukan nyo na mga katambayers. Di baling wala kayong jowa, basta masarap ang nakain nyo. Charot! Don't forget to like, comment, and share sa video yung ginagawa ko mga katambayers. At subscribe na rin mga katambayers para updated kayo sa video yung aking ginagawa. Maraming salamat mga katambayers!